Yung Isang akin pinakamahal. 20 yung pinakamahal. Boss Joe, thank you. Thank, you, thank, you. thank, you. thank you. Salamat po, salamat libre. Okay. Salamat. Shout out Boss Jo. What, shout out salamat. Boss Jo, Boss jo. Boss jo, Boss, jo. boss jo. salamat yes. Boss ito, Boss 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 salamat. Kano? 24 po lahat. 24. mo 30 para saktong. 600 Ha? Huh? De, 24 na. Opo. Okay na. Oh, wala na daw. Gawin mo na 600 sige. Ano pa ba ba? Ano ba? may ano pa ulan para ano para saktong 600. Ano pa ba? Yan oh. Boss Jo, shout out. Thank, Thank you. you. Thank you daw sa ano. Bye stream. Tao nakabenta si Kuya. 30. Yan. 730. Yan. Sakto. Bonjour, pues maraming maraming salamat.